Hello guys! <laughs> Mahangin. Kaya nakaano si Lola. Nakabalot ang ulo. Mahangin guys. Mahangin eh. Naglalaba ang lola nyo. Naglalaba. Tapos nagluluto. Hindi ko na alam kung alin ang uunahin guys. Ah, hindi naman marunong magluto pa yung aking apo ng ganito. Mag-aadobo tayo ng chicken guys. Mag-aadobo ng chicken. Mag-aadobo tayo ng chicken. Habang nakababad yung chicken guys, tayo muna yung magagayat ng bawang. Bawang.